Formal na itinurn over ni Vice Mayor Butch Abu ang katungkulan bilang bise alkalde ng lungsod sa bagong halal na si Johair Madag. Isinagawa ang turnover ceremony kaninang umaga sa konseho. Ang detalye mula kay Joelyn De La Cruz.
Ginanap sa Sangguniang Panlungsod ng Cotabato kaninang umaga ang formal na turnover sa pagitan nina outgoing Vice Mayor Butch Abu at incoming Vice Mayor Johair Madag. Binigyang diin ni Vice Mayor Abu ang kahalagahan ng pagkakaroon ng isang magandang komunikasyon.
And during our time, for more than 2 years, we have approved 176 ordinances and 435 resolutions. So sa tingin natin, sa tingin namin ay being the presiding officer, the Vice Mayor of Cotabato City, including the members of the 17 Sangguniang Panlungsod, ay we have done our duties and responsibility in Cotabato City. May mga important relevant ordinances that supposed to be ay aprobahan natin, but kinapos po tayo sa oras. But anyway, the 18 Sangguniang Panlungsod can review that, and if you think that it can help Cotabato City to improve our city, and if you think that it can help the people of Cotabato City, then mas maganda na ipagpatuloy natin yon kasi nasa sa inyong kamay naman yan. So, yun, the role of Sangguniang Panlungsod is very important. Napaka-importante po yung role ng Sangguniang Panlungsod. Hindi po dapat flower base lang ang Sangguniang Panlungsod. Dapat po ay kung ano yung nakikita natin na dapat na punahin, hindi naman kakayanin ng isang tao lang yung pamumuno ng city government. Dapat nakukuha yung tuloy-tuloy na tagumpay o development sa ating lugar, makukuha lang yan sa pamamagitan ng pagtutulungan. And communication is very, very, very important.
Ipinaabot naman ng bagong bise-alkalde ang paghanga at pasasalamat kay outgoing Vice Mayor Butch Abu sa pagdalo nito sa turnover.
Ang araw na ito ay hindi lamang isang seremonya ng paglilipat ng tungkulin. Ito ay isang pagpapatibay ng mga haliging bumubuo sa tunay ng paglilingkod. Ang paggalang, ang karapatan, ang paninindigan.
At ang pagiging bukas sa taong bayan. Ang responsibilidad bilang vice alkalde ng lungsod, batid kong ito ay hindi karangalan lamang, kundi isang panata ng mga pamunuan ng may paggalang sa bawat sektor ng ating lipunan. Magsalita at kumilos ng may katapatan sa salita at gawa. Manindigan para sa tama, lalo na sa pagharap ng pagsubok. At ipakita ang hakbang, ang malinaw at tapat na layunin ng ating pamamahala. Sa aking kapatid, no, na Vice Mayor, maraming maraming salamat sa iniwan mong pamana. So kanina, alam kong marami kang mga advice sa amin. Inshallah, gagawin namin yun. Kung ano yung nakakarap na nararapat dito sa Cotabato City, inshallah, gagawin namin.